sira yung bike mo? Na lakang. Ah, na platan? Meron akong pantapal, Nay. Ilagay mo muna sa tabi tulungan ng Nay. Tapos, anong gagawin dito? May pantapal po ako ng gulong. E, eh, paano natin ma... Ano, wala akong pang hangin? Ay, meron po ako, Nay. Kompleto Talaga? Ano, po ah? ko sa gamit. Ah, dito muna tayo, na sa tabi, oh. kasi nangyayari rin sa akin yan eh. Kanina pa nga ka nagtutulak, nai Hindi, diyan lang ako. Soldiers? Oo. -oh. Ah, saan pa kayo papunta, Nay? Mag ano, yung talong na dadaling ko sa school. Ah, ihatid nyo yung talong sa school? Ihatid po, oo. Oh, sige, Nay, natin. Oo, salamat. -oh. Ah, teacher, taga saan Ah, taga binangonan po ako. Yeah. Marami ako sa na taga binangonan Ah, teacher po kayo? Ah. Uh, Thank you. Ato na. Kaya pa kuno ng ano, vulcanizing. Iyan mo na natin ay. Dito pa na kasi ano, nabutan na ng ulan pa Saan kayo ngayon? Ah, uh, papunta ako na kasalubong eh. nakasalubong kasi kita naglalakad ka. S mabuti rin paglabas ko dyan sa may ano, saktong suminaw. Anong pangalan mo na? Ah, uh, nas po. Ilan taong ka na? Ah, uh, 20... Ilan nga ba? Hindi ko kasi binibilang na eh. <laughs> Parang vulcanized na rin yan. Oo. Uh, Hindi na lang po. Mali... Linggo ngayon ma, may pasok kayo? Hindi, dadalhin po itong ano kasi nga may maglilinis bukas. Kasi yun lang ang pinalitan eh, sa likod. Hanapin natin, mam yung butas. nakita ko. Ayun na mo. Ang laki ng butas eh. Tapalan natin sa glit mo baka oh na light gusto <tinyo> baboy ah, tingnan natin kung okay na at tingnan natin baka dalawa butas eh. Okay. Ayan na ma'am okay na. Isa lang yung butas. Okay na. Okay. Ito yung number mo. Ano yung mo? Ah, check natin ma'am baka may nakatusok eh. Ayan ma'am, okay na po. Ay ma'am, hindi po ako naniningil ma'am. Okay na yeah. po yun ma'am. Ang ah, mahalaga, mahatid yun na agad sa school yung, ano, yung talong. Ay talaga. Ibibila kita. Wala, nakunin ko yung talong. Ito ma'am o. Ha? Saan yung hindi yun lalagay yung talong ma'am? Dito. Ay, patong na natin ma'am. Oo. Oh, oh. Ay, thank you very much. Ginagal hindi masyadong mabigat. Ayan mama, hatid mo na yung talong sa school. oh, mama. thank you very much. Kunin ko yung number mo para dyan. ano po ka ba kayo ma'am? saan school? Yan, Kabisig Elementary School. Rudy. Ah, Kabisig Elementary. Ayan mama, kakarating na kayo niyan. Oo, oh, oh. hanapin mo lang ako, Ludic. Ah, teacher po kayo doon oh, sa Kabisig? Oo, oh, oh. dito lang ako nakatila sa ano. Sige, salamat. Sige po. Salamat. O, wala naman po ma'am. Thank you Sige po, wala naman po. Ingat po ma'am.